Okay, kilala natin tong bata, nakasama natin yung tatay. I'm sure he's being guided properly. Pero pare, sa akin, ha, uh, walang, walang kapalit yung Bolick has a point. Sana tinignan muna nila, well, for practical reason, uh, nag-San Miguel, ando si June Mar, pare, sure ball talaga yan. Sure ball. If you're a winner type of uh, guy, ayaw mo na natatalo, ayaw mo na natatalo, iba yung finals, what goes with it, the bonuses, championship, lahat, pero lesser ang playing time, baka pwedeng yun ang kinonsider.
Sure ball, oo.
Ang tanong, yung ano ba yung pinasok mong team? Can you survive? Pare, yan ang malaking question. <clears throat> Kasi bakit? How can you survive with uh, top uh, three uh, scoring players in the league?
Tama.
Na matitindi ha, legit scorer to, hindi ito weather-weather.
Mhm.
Eh, lagay mo tong tatlong to, kahit sa anong team pare, mahina ang twenty.
Oo.
Mahina ang twenty. At saka itong, itong two position, I can say na pinakamahirap na posisyon sa basketball. Hindi pwedeng lalaro ka lang ng twelve points dito, pare. Scorer ka eh.
Mm.
Gabi-gabi to, fifteen mahigit, scorer to. Ito hinahanap sa laban. Ito, ito survival ang labanan dito. Dito sa two position ng laro ni Jeron. Kaya ito, uh, indirect, uh, indirectly, ang dami niyang super loaded ang pinasok niya ng team. At ang, ang kung titignan mo yan, pare, sa akin, para kasi makasurvive dito, kailangan mamalasin muna itong tatlo na to. Jericho, si C J, Marcio. Imagine, isipin mo, kailan mangyayari pare, tatlong scorer na matitindi minala sa laban.
Oo nga, tama.
Diba? Hindi malabo, mahirap. Kaya ito, ang hirap na itong inano, itong pinasok ni ni Jeron. Pero syempre, yun nga lang, yung kung titig looking at the bigger picture, the bonuses and all, payat ang semis lagi pag nandiyan si June Mar, oh, okay yan, money-wise. Kumbaga sa kwan, nagsiguro na si Maring Susan. Kasi, alam mo, Ma Susan, Susan Teng, uh, that's the mother, yan ang parang pinakamalaking, ano, malaking uh, influensya kay Jeron.
<laughs> 'Di ba yes.
Siyempre, kung for practical reasons, siyempre, si Maring Susan, makikita niya what's best para sa anak niya. And uh, it's a good choice, kaso lang, siyempre, yung career, is he's too young na magsiguro masyado. Kasi he has more to offer eh, sa league, si Jeron, dahil sa pinanggalingan niya, looking back dun sa mga performance niya sa U A A P and all, very, alam mo yung pare, alam mo yung formative years sa basketball, importante yun eh, yung, yung iba pa nga, di ba, si paring Samboy, ginara, Samboy Limito.
Oo.
Bakit nilagay ni, ano, ni Attorney June Celis, yung agent niya dati, yung thirty-five minutes of playing time sa San Miguel mismo, Samboy Lim, number one player nung araw sa amateur, para lang maprotektahan na kung kahit sino man ang coach na umupo dyan, guaranteed siya at least na meron siyang minuto na at least thirty minutes plus of playing time, thirty-five man nilagay.
Mm.
So yun, yun, yun ang, yun ang protection na dapat na kay Jeron. Sana na nagawa niya.